Matagal ng pangarap ni J C Alcantara na makatrabaho ang tinaguriang Kapuso Primetime Princess na si Barbie Forteza, at ngayon, tila unti-unti na itong natutupad. Sa isang panayam, inamin ng aktor na noon pang taong dalawang libo't labing isa ay hinahangaan na niya si Barbie, at isa ito sa mga artista na matagal na niyang nais makasama sa isang proyekto, mapapelikula man o teleserye. Pag-amin ni J C, bukod sa pagiging magaling na aktres ni Barbie, may kakaibang charm daw talaga ito na nakakabighani hindi lang bilang artista kundi bilang babae. Kaya naman nang matanong siya kung naaakit ba siya kay Barbie, hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa sa sagot. Oo naman, sino ba naman ang hindi? Grabe si Barbie, sobrang bilang isang aktor din, iidolohin mo rin talaga siya. Ang galing niyang magdala, marunong talaga siya, tapos nasa kanya na talaga ang lahat, sabi ni J C. Bukod pa sa kanyang husay sa pag-arte, sinabi rin ni J C na taglay ni Barbie ang halos lahat ng katangian ng isang ideal na babae. Nasa kanya na ang lahat, bakit sinayang pa? Dagdag pa niya na may halong biro. Dahil sa komentong ito, hindi naiwasang mapansin ng mga tao ang tila banat niya sa ex-boyfriend ni Barbie na si Jak Roberto. Matatanda ang naging usap-usapan ng naging hiwalayan ng dalawa matapos ang halos pitong taong relasyon, at maraming netizen ang nalungkot sa kanilang paghihiwalay. Nang tanungin si J C kung sakaling siya ang naging nobyo ni Barbie, sasayangin ba niya ito, mabilis ang naging sagot niya. Hindi ko siya sasayangin, sambit ng aktor habang bahagyang namumula, tila naiilang sa direksyon ng usapan. Ngunit paglilinaw niya, wala pa naman daw siyang balak na manligaw sa ngayon. Gusto muna raw niyang mas makilala si Barbie ng mas mabuti at mabuo ang isang natural na pagkakaibigan. Single naman ako, mukhang single naman siya. Pero, gusto ko muna na maging friends muna kami. Ngayon ko pa lang siyang nakikilala, dagdag pa ni J C. Para sa marami, tila may spark na agad na nasisilayan sa tambalang J C at Barbie, lalo na't pareho silang magaling sa pag-arte at may natural na chemistry kapag magkasama sa isang eksena. Kaya naman inaasahan ng mga tagahanga na baka ito na ang simula ng isang bagong tambalan na tututukan ng publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?